At eto na naman tayo, mga katormo, may ituturo naman ako sa inyong mga tips para mapabilis ang inyong biyahe. Sa pagkakataong ito, ako ngayon ay nasa circle. Nanggaling ako ng Commonwealth at papunta akong Quezon Ave. May ibibigay ako sa inyong konting tips kung pupunta kayo ng Manila or pupunta kayo ng West Avenue para medyo mapabilis ang inyong biyahe. At eto na nga, binabaybay ko na ang circle. So ngayon medyo hindi traffic at ayan, medyo singit-singit pa ako dito. Siyempre kailangan magaling tayong sumingit para medyo makapabilis tayo. Huwag ka naman sumingit ang garapalan. Parang masyadong kumapal ang inyong mukha niyan. Yung tamang singit lang para walang abala. Para hindi ka rin makaabala, hindi ka rin maabala. Shoutout nga pala sa mga nakakasabay ko dito sa circle sa araw-araw na aking pagbabiyahe, sa araw-araw na bardagulan. Shoutout na rin sa mga nakakasabay kong sasakyan, yung lagi akong hindi pinagbibigyan. Kaya yung mukha natin masungit sa loob ng helmet. Akala nila ang bait-bait mo kasi pinagbigyan mo sila. Pero deep inside galit ka. Pero ang mas maganda, magbigayan tayo. Mamaya makasagupa ka ng kalbo, putukan ka sa noo. At eto, medyo napapakwento na naman tayo. Ika-cut lang natin ng konti ang video. At eto mga katormo, papasok na ako ng Quezon Avenue. Ayan kung makikita nyo. At eto na nga, malapit ko na sabihin yung sasabihin ko. Kung gusto nyo mapabilis ang pagpunta nyo sa pupuntahan nyo, dito papunta kung saan kayo pupunta. Pero saglit lang, medyo mahaba na naman yung video, i-cut natin ng konti sa may bandang unahan. At ayan, dito kayo ay kumaliwa. Huwag kayong dadaan dyan sa taas, mag-underpass kayo para mapabilis ang inyong pagpunta sa pupuntahan nyo. Kung pupunta kayo ng Quezon Avenue or pupunta kayo ng Manila, mag-underpass kayo. At ito yung natuklasan kong daan, hindi pa ito natutuklasan. Ayan na kung nakikita nyo, napakaluwag at tuloy-tuloy ang aking pagbabiyahe dito. Shoutout sa mga nakasabay ko na natuklasan ang daan na to. Pag dito kayo dumaan sa underpass, walang stoplight, tuloy-tuloy lang ang biyahe nyo. Pag dumaan kayo sa taas, may stoplight, matatagalan kayo. Kaya yun lang. Sensya na kung nasira ko ang ilang minuto ng buhay nyo. Let's go!